Magtitinda nga kami ngayon sa Alabang ng biryani at si Geraldine na nga ang nagluto.
Kayang-kaya niya na nga gawin lahat kahit nga hindi ko na nga siya tinutulungan.
Habang nagpe-prepare nga siya at tinitingnan ko nga, bigla nga akong nag-crave. Tagal ko na rin kasing hindi naaamoy yung mga spices ng biryani. So yun, si Geraldine naman nga ngayon yung parang nauumay. Sabi ko nga sa kanya, parehas nga kami ng nararamdaman kapag ka nga ako yung nagpe-prepare nga ng biryani. Finally nga, naayos na rin yung e-bike namin. 4 na araw din nga yan doon sa ayusan. Kasi na problema din yung nag-ayos nga nito. Kung saan nga niya ikakabit yung pinakabakal sa baba. Dahil nga kung dun daw sa dating pinaglagyan, masisira din kaagad. Dahil nga marurupok na yung mga pinagdugtungan, kaya ginawan nga niya ng paraan. So upuan na nga lang nga niya i-winelding para nga daw mas matibay. Naalala ko nga si Apam nung sumakay nga siya dito kasi hawak nga niya ng dalawang kamay yung bubong. Natatakot nga siya na baka daw malaglag. Pero ang nakakatawa pa nga no, nakapag-video pa nga siya dito sa loob ng e-bike din. Tuwang-tuwa nga siya kasi nga nag-enjoy nga daw siya. Nanibago nga ako bigla sa e-bike kasi hindi na nga siya maingay. Yung pag-andar na nga lang nga ng gulong talaga yung maririnig. Bago nga kami dumiretso dun sa pinupwestuhan nga namin, dumaan muna kami dito sa may bayanan. So yun nga, isa rin nga siya sa mga suki ng biryani nga namin. Madalas nga beef yung binibili nga niya kasi gusto nga rin niya ng maanghang. 4:30 nga nakarating na kami dito sa pinupwestuhan nga namin. Maya-maya nga napadaan nga dito si Jinea. Simula nga nung naging busy ako, hindi na nga namin nasasama si Jinea sa pagtitinda kaya ganyan na lang yung ginagawa niya. Padaan-daan na nga lang nga siya dito sa pwesto nga namin. May pupuntahan daw kasi silang dalawa ni Jeff, yun nga, jowa-jowaan nga niya yung kasama niya. Dito na nga lang nga muna kami sa Alabang na pwesto kasi sa San Pedro hindi naman makapwesto si Geraldine mag-isa doon. Kaya yung mga nagme-message po dun sa my page about dun sa San Pedro kung kailan daw kami pupwesto, magpo-post na nga lang nga po kami. Mga 6:30 nga umalis na nga kami kasi may pa-order din kami sa South 7:30 nga kailangan maihatid na nga ni Geraldine yung mga pa-orders doon. Dumaan nga muna kami dito sa may night market ng Alabang. Ibang-iba na nga yung itsura ng Alabang palengke noon compare nga sa ngayon. Gumawa na rin nga sila dito ng food bazaar. Kaya gabi-gabi nga maraming ang tao dito.
Nabanggit ko nga kay Geraldine na yung pinakamahabang night market nga na napuntahan ko ay yung dun sa may Pampanga.
Kasing haba nga siya ng 1.5 kilometer.
Kaya sa sobrang haba nga hindi mo talaga mapupuntahan lahat.
Kaya
karamihan ng mga pumupunta doon may sasakyan nga o motor.
Inisa-isa nga naming libutin ni Geraldine yung mga pagkain kasi nga namimili kami kung ano yung kakainin nga namin. Nahanap nga namin dito yung inihaw na siomay kasi meron nga dito. Marami na rin ngang mga stall ng pagkain yung mga nandito. Sa sobrang dami nga hindi na rin namin alam ni Geraldine kung saan nga kami bibili. Tinatry nga naming hanapin yung iniihaw nga na siomay pero nga dito sa dinaanan namin hindi nga namin siya nakita. Sabi nga ni Geraldine baka dun sa kabila. Hanggang sa nakapili na nga kami ng kakainin nga namin. At ito na nga yung napili nga namin. Sa sobrang dami kasi talaga ng pagpipilian. Kumuha nga siya ng tagi-isa. So yung price nito nagre-range lang din siya ng 15 pesos, 20 pesos, 10 pesos. Kaya halos lahat gusto nga naming tikman. Yung siomay nga na hinahanap nga namin hindi na namin nakita kasi nga dito na nga kami Kami bumili.
Pagkatapos nga maluto yung mga binili nga namin, naghanap na kami ng mauupuan. Dahil nga sa sobrang dami na rin ng tao, hindi na rin kami nakakita ng mapupwestuhan. Kaya dito na nga lang nga kami sa may gilid ng kalsada na upo. May mga katabi rin nga kami ditong mga lalaki. Nagsuggest nga ako kay Geraldine na doon na nga lang nga kami sa e-bike. Pero mas gusto nga niya sa area na to dahil nga may live band. Around 7 naman, natapos na nga kaming kumain at pauwi na rin kami ng bahay. Kasi may i-deliver pa nga si Geraldine sa NHA. So yun guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!